Lynette,
Ano to? Para saan to?
para sa'yo.
Sigurado ka? Pag-isipan muna natin.
Nagbago yung isip mo?
Ano na bagong isip eh? Talaga namang di natin pinag-isipan to, di ba? Bigla na lang nangyari. Parang nagkagulatan lang.
Yun, yun ba yung tingin mo?
Hindi ba?
Ayaw mo na akong pakasalan?
Manuel, bakit mo ako pakakasalan? Pag kaya mo nang sagutin ang tanong na yan, tsaka mo na lang ako tanungin.
Daddy!
Oh.
Taas ang kamay!
Dondo, naglalaro ka na naman.
Aba!
Di ba sabi ko sa'yo mag-aral ka ng lessons mo?
Dahil mo, taka muna, wala akong baril, ha?
Bang! Bang!
Pambira, oh.
Daddy!
Huwag ka masyadong magpapawis. Pag natuyo ka ng pawis sa likod, uubuhin ka na naman.
Lolo mo.
Trabaho pa ako. <laughs> Sandali. Ako sa mga batang to.
Nabaril na kita, Daddy! Patay ka na!
Ganun ba?
Bagsak ka na, Daddy!
Oh.
Patay ka na!
Ah, ah, ah.
Bagsak ka na! Bang! Talo ka na, Daddy! Patay ka na! Kaya ilibre mo ako!
Oh, sige na, tawagin mo na yung nurse. Dali, kailangan ko ng nurse.
Hindi mo kailangan ng nurse!
Kailangan ko ng nurse. Kunwari, nurse, mami mo.
Galing ako sa loob. Sabi sa akin ng nurse, hindi ka daw kumakain. Hindi ayaw mo daw umuwi para magpahinga. Ilang araw mo nang inaalagaan si Carlo. Gusto mo ako naman.
Huwag na, Louie. Kaya ko pa naman.
Ellen, kung ano man ang pagkukulang ko sa inyo ni Carlo, humihingi ako ng tawad. Alam kong kasalanan ko rin naman ang nangyari sa kanya. Ellen,
Gagawin ko ang lahat para gumaling si Carlo.
hindi ikaw ang doktor.
Ako ang ina niya. Magkakabit kami sa lahat ng bagay. Dugo niya, buto niya, laman niya, puso niya. Kapag matapang ako, magiging matapang din siya. Kapag naging matigas ako, magiging matigas din siya. Kaya kailangan maging matapang at matigas ako. Kakayanin ko para makaya niya. Lalaban ako para lumaban siya. Gagaling ang anak ko.
What's on your mind?
Nothing.
Iniisip mo na naman siya.
Sino?
Sino pa? Sana naman paminsan-minsan, maramdaman ko na ako lang nasa isip mo.
Ano ba problema mo?
Wala. Paano kasi kahit tayong dalawang magkasama, alam ko siya pa rin ang nasa isip mo eh. Nababastos ako.
Ano pa ba ang gusto mong gawin ko, ha? Eh, halos dito na nga ako nakababad sa'yo, eh.
Andito ka, pero kung saan-saan lumilipad yung utak mo.
Ang labo mo, ah.
Ako pa ngayon ang malabo.
Hindi ba dati sinabi mo walang expectations?
Eh, hindi naman sobrang expectations ang hinihingi ko sa'yo eh. Sana naman, kahit papano, respetuhin mo naman ako. Yung pagkatao ko. Hindi naman ako kapirasong buto na pwede mong balik-balikan kapag wala ka na makain.
Ano ba gusto mong gawin sa akin, ha? Itali ako sa kama? Ikadena sa bewang mo, ganun ba? Ha?
Bakit? Sinasakal ba kita?
Naku, hindi. Ang luwag-luwag mo nga sa akin, eh. Ang labo nito.
Pwes, malabo na ako malabo. Sige, malabo na ako.